Hi guys, good morning. Kape tayo sa inyo. Kaya gising lang. So ayan. Ayan guys, kape at saka pandesal. Ayan, yung pandesal ko guys, halagang 20 pesos yan. So yan lang yung almusal ko. Tapos asikaso, pasok na naman sa trabaho. So ganun lang yung buhay ko guys. Yan, kahit marami tayong pinagdaan ng problema, laban lang. Wala naman ibang makakatulong kundi sarili lang natin, no? So guys, kape-kape. Simulan na natin. Kaya anong oras na? Kinape ko na yung kape ng ano ko dito kasi ilang araw na rin siyang di umuwi. Baka maunahan pa ako ng mabait. So bukas na ako magkape ng ano, no sugar. Inubos ko lang to para hindi ma-stuck. Kape tayo sa inyo. Maingay yung kapitbahay ko. Kape po. Masarap siya. With pandesal. Pandesal lang. Tsaka kape. Hindi mo na kailangan ito lagyan ng palaman kasi matamis. Matamis po yung ano. Matamis po yung pandesal. Pagpasensyahan nyo na yung naririnig nyo guys. Maingay yung ano, kapitbahay namin, maagang nag-aya ng inuman sa ano, kabilang kwarto. Kaya medyo maingay sila. Sayang. Sayang pag natapon. Ano tayo ngayon? Cowboy. Para walang maraming hugasan. Diyan na lang siya. So ayun, Friday na naman. Araw pala ngayon ng Nazareno.
Kape po. Sarap guys. Ano to, dos isa. Pero masarap siya, matamis. Liit. Hindi na siya masarap pag ano pala, no? Malamig kasi matigas.
Yung sapatos na.
Maubos lang ata ito sawsaw ko dito.
Ano baon? Wala. Nakabaon?
Habang nagbablog ako guys, pinanood ko yung GC ng mga kasamahan ko. May ano kasi sila, laban ng ML.
Wala, pagsabi mo, bigyan mo kita ng pera, ha?
Yun o.
Nagtatrabaho ka.
Panalo kami, 5-0 na default sila kasi. Okay.
Bigyan mo ko pera, ha?
Good job.
Kaya lang, oral na ako. Trabaho mo, 20, 10.
Ay guys, magpapasalamat pala ako sa lahat po pala ng nag-subscribe sa YouTube channel. Thank you so much. Tsaka guys, kung napalitan ko man ng ano, picture, wala po yun. Talagang inano ko lang siya. Pinalitan ko lang. Tsaka, magpapasalamat po ako sa inyo na may magpapatuloy po kayo magsuporta sa channel ko.
Yung
Gusto ko lang umangat. Baka pwede pong makisuyo. Pa-subscribe na rin po. Thank you po. Kaya ko pala ubusin yung ano, pandesal na sa ano, halagang 20 pesos. Tatlo na lang. Panalo na yung mga kasamahan ko. Malaki premyo na ito. Finals nakasunod yan pre. Isipin mo naglaban kahapon 3M ang ano, 3M ang premyo. ML tournament. So guys, kung napapansin nyo sa video, mag-isa lang ako. Ayaw kasing sasabihin dito eh, pero karoon lang kami ng ano, misunderstanding, kaya wala siya dito ngayon sa video ko ilang araw na. So kahit man ganun, naway suportahan nyo pa rin yung channel namin. Thank you po.
Oh, tatakbo ro para kuha ang pera tulo. Hindi ko sinasabi siguro yung pagbulok ako. Gano'n ka, ano, tatakbo lang ka doon, ano, lumabas ng pera.
Ubos ang tinapay. Ang bilis ng oras. Yari na naman ako sa acid nito. Kasi guys, matagal na ako hindi nagaganito, hindi nagkakape kasi nagkaka-acidic ako. Kaya ang ginagawa ko yung kape na stick, wala po yun asukal. Natural kasi yun. Kaya ito kailangan ko magtubig na magtubig para mapalitan siya. Sayang kasi naka-stock lang eh. Ilang araw na kasing di umuwi yung ano, kinakasama ko dito. Kaya di ko alam kung uuwi pa ba. Kaya kailangan ko siyang ikape kasi sayang i-stock. Bukas na lang ako mag ano guys. Bukas na lang ako mag kape na stick. Kailangan natin uminom ng tubig kasi delikado yung acid. Hindi mo na kailangan hugasan yan. Sayang. So guys, tapos na. Ubos yung tinapay na halagang 20 pesos plus kape, then tubig. Kasi kailangan ko talaga siya sundan ng tubig kasi acidic ako. Hindi na talaga ako nagkakape ng ganun kasi sayang eh. Naka-stock lang. Excuse me. Thank you po, Lord. Thank you po, Lord. So, yun lang guys. Salamat, salamat, salamat. God bless you all. Thank you so much.